Good morning, mga kababayan! Itong si Senator Bato de la Rosa ay umiiyak na naman. Galit na galit po itong si Senator Bato de la Rosa dahil nga po sa pahayag ng Quadcom as the year ends. Nagbigay po sila ng kanilang mga pahayag ito pong mga chairman ng mga different committees. At tinamaan po dito si Bato de la Rosa dahil isa po siya sa mga primary na mga personalities na involved, nakikita na po nilang involved dito po sa peking giyera kontra droga. Yan, mga kaibigan. Yan. So ngayon, iyak na naman. Galit na galit. Meron daw po siyang meltdown. Meron siyang outburst. At basahin po natin a portion of the news. Ito po yung Inquirer.net. Basahin ko po sa inyo yung balita. Ang headline, "Acop to De La Rosa, rebut report with proof, not theatrics." Yan. So kung gusto mong kontrahin ang na-find out ng Quadcom, sabi ni Acop, ay magpakita ka ng ebidensya. Yan, mga kababayan. Alright. So yan, hinamon. Hinamon ni Congressman Acop itong si Senator De La Rosa na tao ni Digong. Okay. Manila, Philippines, a senior lawmaker on Sunday called out Senator Ronald Bato de la Rosa for resorting to emotional outbursts and theatrics, like invoking religion, to avoid accountability and challenge him to present evidence that would refute the findings of the House of Representatives. Basta i-focus po natin kay Senator Poroy po ba o Duroy ang pangalan niya? Naririnig ko eh, may tawag si Senadora Risa Hontiveros sa kanya. Senator Poroy ba? Or Senator Duroy? Poroy? Well, whatever it is, ang tanging masasabi lang po natin ay galit na galit itong si Senator Bato de la Rosa ngayon dahil meron pong napapabalita ng kanyang tuta, ng kanyang alaga na si Colonel Grijaldo, ang dating Chief of Police ng Mandaluyong City, ay hinuli na. Yan po ang ating nabalitaan. I was watching one of the most reliable ano po, vloggers. Ito pong si Attorney Claire Castro. Yan. At nalaman ko nga na itong si Grijaldo na kung saan na napasubpoena, na contempt, ay nahuli na po ng Sergeant at Arms ng Lower House dahil po sa sunod-sunod na mga imbitasyon at hindi po siya dumadalo para pong may iniiwasan. At ayon po sa doktor ng PNP, nung makita po siya, he was awake, he was coherent, so walang problema. At naglalakad, he was ambulatory. So walang problema. Walang dahilan na hindi siya makaka-attend sa Quadcom hearing. Ibig sabihin, takot lang dahil nga po sa siya po'y nagpagamit. Remember po when he appeared in the Senate na kung saan tumistigo po siya laban sa mga congressmen kina Abante, Dan Fernandez, etc. So yan mga kababayan, finally, nahuli na. Nahuli na po ng Sergeant at Arms ng Lower House itong si Colonel Grijaldo. Alam po natin, from the very start, ito pong tao na to ay, of course, tao ni Senator Bato de la Rosa at ito po ay, it is an act destroying the credibility of Quadcom. Ito pong ginawa ni Grijaldo. Kaya malalagot po ito sa mga congressman. Maliwanag po itong si Grijaldo ay panig po sa kabila. Hindi po siya patas, nagpagamit siya sa kabila. Kumanta at ang kanyang inihayag ay kontra sa Quadcom para masira po sila. Pero ayon po sa testigo, mga witnesses, mga abogado ni Colonel Royina Garma, wala pong ganong ginawa si Abante at Fernandez. Na i-pressure siya para umamin na tungkol nga po sa reward system, if you still remember, para pong mag-second demotion, parang ganun ba ang kanyang role na pinapalabas po nila. Pero according to the lawyers, wala pong ganong pagpipressure or ginawa sina Dan Fernandez at Congressman Abante kay Grijaldo. Yan, gawa-gawa lang po yan. Maliwanag. Alright mga kababayan, so yan. Since tao yan ni Senator Bato de la Rosa, kaya ngayon po siya po'y galit na galit. Talagang he was into outburst. At binanatan siya ni Congressman Acop. Meron pa ako nabasa na tinawag, sinabi niya po kay Congressman Acop, "How dare you?" Nako, may mga pa how dare you, dare you pa.
How dare you? Kaya ito pong si Congressman Acop, nagalit na rin, kaya hinamon niya, he dares. He dares Senator Bato de la Rosa to present evidence if he wants to counter ito pong resulta ng hearing sa lower house. Kung gustong patunayan ni Bato de la Rosa na mali, hindi tama, mga impormasyon na lumabas sa Quadcom, edi magpakita ka ng ebidensya. Yun ang sabi ni Congressman Acop. Pero wala, tiklop po itong si Bato de la Rosa. Dinadaan lang po sa galit. Yan po ang sinabi ni Congressman Acop. Huwag mong daanin sa outburst, sa iyong emosyon, sa theatrics. Ibig mong sabihin, sa pagdadrama. Yan. Yan. Pinapakita niya po sa mga tao na sila po ay hinaharas, na sila po ay pinagkakaisahan. Pero alam niyo po, mga kababayan, ito pong senador na ito ay matagal na pong gumagawa ng hindi tama. Magaling po siya sa pagko-cover up sa kanyang mga kasama. Sinusuportahan niya, he was trying to protect tong si Grijaldo. Dahil alam po natin na ginamit niya si Grijaldo para sirain ang kredibilidad ng Quadcom. Yan po ang maliwanag dyan, mga kababayan. Kaya ito ngayon, galit na galit. Pero wala po siyang maipakitang ebidensya kung hindi nga man nga po totoo yung mga alegasyon. Yung mga sinabi po ng mga witnesses na lumabas sa Quadcom. Kung gusto niya yung i-counter, kung gusto niyang i-refute, magpakita siya ng ebidensya. Pero so far, wala po siyang maipresent na ebidensya dahil mukhang guilty at totoo nga po yung mga pinagsasabi ng mga witnesses. Mga kababayan, mainit po ang bakbakan sa Pilipinas. Tuloy-tuloy pa rin po ang boxing. By the way, congratulations to our idol Mark Magsayo sa kanyang pagkapanalo. Congratulations. At sa lahat po ng mga boxing aficionados, panalo po tayo, mga kasama, mga kababayan. Delikado po ngayon ang mga Duterte, ang kanyang mga galamay, December na. Baka andyan na po yung Interpol at meron pong masiship patungong The Hague, the Netherlands. Abang-abang po tayo. Sana naman pabilisin at nang maiship na kung sino pong dapat maiship para po at least magkaroon po tayo ng konting peace of mind ngayong Pasko. We are hopeful, we are praying na sana po maging maganda ang 2025, maging maganda ang resulta ng eleksyon sa Mayo year 2025. Sana po lumabas yung mga Kandidatong kailangan ng mga Pilipino. Hindi po yung mga kandidatong trapo, hindi po yung mga kandidatong bulok. Mukhang pera lang at walang pagmamahal sa bayan. Mga kandidatong mapagbalatkayo, mapagpanggap. Sana po, suportahan po natin ang mga kandidatong matitino. Alright, ito lang po muna ngayon, mga kababayan. Merry Christmas! Advance po. Malapit na, ilang araw na lang. Mag-iingat po tayo lagi.